Kumusta mga Pinoy Gamer? Ako nga pala si Steb at maligayang pagbabalik sa aking uh, channel at ang aking page. Ngayong araw na ito ay uh, gagawa ko ng isang uh, video game, uh, video game o game unboxing para sa bago kong uh, order na Gundam Breaker four para sa Nintendo Switch. Uh, maliban dito mga Pinoy Gamer ay inilabas rin ang game na ito sa P S four, uh, P S five, tapos sa Steam. Uh, not sure lang sa Xbox kung nilabas rin itong game na ito. Kaya maliban dito mga Pinoy Gamer, uh, meron na akong nakuha rin mula sa pre-order. Kasi itong akin ay pre-order game itong uh, na-order ko. At ang uh, freebie naman na nakuha ko dito mga Pinoy Gamer ay ito. Ito yung nakuha ko sa pre-order, which is yung mousepad. At ang uh, nasa, nasa uh, pic, kumbaga image ng mousepad ay ang uh, Gun Barrel Strike Gundam. Ayan. Kung maalala ninyo mga Pinoy Gamer, kung napanood niyo ang aking uh, huling video, ay gumawa rin ako ng uh, game unboxing para sa game ng Gundam Breaker three, which is yung nasa P S Vita version. Ayan. P S Vita at P S four lang it- nilabas itong game na ito mga Pinoy Gamer. Kaya swerte ngayon yung para sa mga Gundam fans na nagkaroon na ng Gundam Breaker four para sa tatlo, apat na gaming console. Kaya ito na mga Pinoy Gamer, bubuksan natin itong item o yung game mismo. Ayan natin, tingnan natin kung anong laman ng nasa o anong laman ang nasa loob ng uh, uh, case o case ng ano sa game. Tara. Mapapansin niyo yan mga Pinoy Gamer, ah, bagong ano pa yan, bagong seal pa yan, nakaseal pa siya, hindi pa siya nabubuksan. Tara mga Pinoy Gamer, yan, nabuksan ko na yung game. Tara. Yan, mapapansin niyo, yan naman yung kanyang art cover naman sa back. At tapos art cover sa kanyang front. Ngayon, bubuksan na natin. Hop. Sandali mga Pinoy Gamer, may code siya. I-ano ko to. Yep. Ito yung kanyang uh, code. Yan. Yan ang kanyang code, yung uh, early purchase bonus package. Yan. Gundam Re, uh, Re Circulation Color at saka Builder's Parts. Ayan. Tapos ito na yung game mga Pinoy Gamer. Ayan.
Ngayon, mapapansin niyo, ayan ang kanyang ano, uh, kanyang art cover naman sa loob. Loob ng case, ayan. Pero mas maganda sana kung poster yung ina para mas okay sana. Pero okay na rin, hindi na masama ito. Ayan. Ayan ah, hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer ang aking uh, unboxing. Ayan. Ayan. Yan na, hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer ang aking uh, game unboxing para sa game ng uh, Gundam Breaker four para sa Nintendo Switch. Ayan, huwag niyo kalimutang uh, i-like at uh, i-follow yung aking uh, page, S D C Gaming, at uh, i-subscribe ang aking YouTube channel, uh, Steb Gaming P H. Yan, para sa iba pang mga video game unboxing ko at iba pang mga gameplays ko sa mga susunod na araw. Hanggang dito na lang. Ako nga pala si Steb at happy gaming sa inyong lahat.